Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ang pinagluto po ako ni Maria ng pansit and
Ikaw, kulang lubot.
ano nga yun? Shanghai. Grabe talaga yung sipag ni Maria. Kaya po pag po kayo nag-birthday, pwede na po kayo magpaluto dito kay na Maria. Yan po ang masipag na kusinera, si Maria Kusinera.
Agoy!
Sana all.
Order na.
Sana all.
Ang maganda.
Ano pinag-uusapan niyo?
Sabi ko, binit-bit-bit mo yan. Bumili, binalik-balik mo, hilaw pa rin.
Makalagluto, may pagkain ng kayandela. Dapat doon!
Dapat sabi mo, dapat sinabi mo nag-ihaw daw. Oo nga, Rex. Dapat dito mo na. Ay, putang.
Oh, tingnan mo. Diyan mo ilagay.
Dito lang oh, sa pinag-ihawan ko. Ay, yung usok niyan.
Hindi, bitbitin natin.
Uy, wag!
Mainit, goy.
Muna.
Hindi, okay lang. Doon sa ano dang.
May lasa kaya yan? Kasi binabad ko lang yan sa suka at ay sa toyo at kalamansi at ano. Lasa yan? Matakot. Marcel, wala akong order sa yung cake.
Happy birthday!
<laughs>
Talaga kapag vlogger ang pupuntahan mo, lagi may nakatutok na kamay.
Wala akong order na cake sa'yo, Marcel. Oh, thank you so much.
Hoy ate, tingnan mo, oh, nag-ano na oh.
Kay
Ah. Hoy, nagsita na ako ng tricycle oh.
Oh, anong nangyari sa tricycle?
Papaintay ako. Oy.
Hala! Hala, ang dami naman!
Tara, pasok na.
Buti na lang! Buti na lang nauna si Marcel! Ay, hindi! Nauna si Herbert. Sabi ko, yakat mo sa taas!
Hala! Hala, ang dami!
Pumasok ka na!
Tagal ni Ate Marcel talaga.
<laughs>
Ang birthday namin ikaw ang mauna.
Tingnan ko si Indo. Hoy, nagsita akong tricycle.
Pasok kami! Papasukin mo kami!
Si Ate Marcel ang nahuli. Ang akala namin mauna yan.
Grabe, ang dami po nilang regalo, oh.
Tagal ni Marcel, oh!
May pa-cake pa sila.
Sige na, Ate Rhoda, ibulong mo na yung candle mo, ay yung ano mo.
Hindi man po ako nag-order ng cake kay Marcel.
Hulaan mo kung sino nag...
Sino po ang nag-sponsor ng cake? Thank you so much! Ang aking favorite color, color blue.
Happy, happy Merry Christmas!
Happy birthday to you!
We wish you...
Happy birthday to you!
<laughs>
Dapat may regalo pag birthday.
Wala pa. Yan lang ang cake.
Regalo mo yan? Oh, wow! Si Rina pala nagregalo niyan eh.
Ang alin?
Yung cake, si Rina daw nagregalo.
Ay,
Oh. Mamaya na tayo mag-wish. Wala pa yung iba.
sino pa ba hinihintay natin?
Right.
Ate, yung sa akin to the park.
Ano?
Ay, nag-ano na yung ano ko, oh.
Bakit nagmamadali? Marcyl, nagmamadali ka? Sumabay ka kay Erwin, oh!
Hindi na. Ayun nga, nasita ko na yun. Sayang naman. <laughs> Hindi naman ako ni Tinoy!
Kasama namin yan sa mission.
Maaga kami na. Di, sabi man nila ano na, hindi na daw, sabi niya, wag mo na sunduin si ano kasi mahalata.
Ay, halata na may surprise tayo sa kanya.
<laughs>
Nauna daw, wala mang nangyaring una.
Ay, oo. Kaya nga eh. Nahuli pa ako.
Hindi, akala kasi hapon talaga ang dating namin. Yung maaga mas talaga na nagbago ang isip ni Kuya.
Oo nga. Sabi daw kasi 4. Eh, di, 4 na ba? Ay, hindi pa.
Bakit may kakit
Maaga kami umalis.
Wala, sabi umuwi ka
Umaga na tayo.
Diyan sa ano?
maaga.
Sabi na birthday mo pa.
Sabi niya, uy, ang sarap nito, oh.
Nag-ano na, oh.
Oh.
Di ka umuwi ng maaga.
Araw na, birthday mo pa.
Ano mo?
Tulet, tulet mo giraray.
Ay, na.
Ah, may ano, may
Ibabalik doon natin, hindi na.
Huwag mo na, anak, huwag mo na.
wala.
O, yung gano'n, ay,
Nagiba yung aking ano.
Hintayin natin sila Mr. J kasi pupunta sila dito.
Yung
Sila Mr.
Ba't si ano?
J.
Hoy, pasok daw.
meron siyang ano, meron siyang fishball.
May fishball?
<laughs> Dalawa yun.
Baka ibang cake ano.
May dalawang fishball.
Pearl, pearl.
Ha?
Ah,
May dalawang fishball.
Oo, fishball. <laughs> Hindi naman yung fishball. Oh.
No.
Nagmamadali nga akong paggawa niyan. Yung gagawin ko sa kanya, saka na.
Ano, saka-saka na.
Hindi cake.
Sige na, ano mo na to? Paano ba to?
So may second ano pa pala cake.
May second celebration pala yan.
Paano to tanggalin tayo?
Hindi, wala.
Te, paano to tanggalin?
Ay, wala.
Ay, ayaw naman magpa-swimming. Ay, gusto ko swimming.
Uy, mayroon pala akong swimming. Wait lang, mayroon pala ako ibibigay sa'yo. Yan talaga yung talent ni Rex eh. Mag-ihaw. Kaya talaga hinintay ko yan. Mayos ka. Mayos ka. <laughs> Go, go, go.
Go, Rex, go.
Ano, wala.
Ako, wala
Ay, wow.
So, yan.
Oh, may
Galing kay Founder Ann.
thank you so much po, Ma'am Founder Ann.
Ano yan?
May shirt ako.
Ayan. Galing yan sa
Sama ko yung anak ko, ate.
Personal. Personal. May sa bahay, walang trabaho.
Ah, lagi naman nandito. Sure ka, mamaya, ma.
Hoy, Maria!
Oo.
Sabi ng alaga mo, ayaw niya daw laging nakatambay sa bahay.
Saan mo gustong pumunta? Berle, saan mo gustong pumunta?
Ipasyal mo sa mall.
Wow, ah.
Ipasyal mo daw sa SM.
Buti ka nga, marami kang pera. Ako wala.
Naboboring.
Sabi niya.
Mabuwad, oo. Sabi niya.
Patay tayo dyan.
Ayaw ko ng ganyan. Hindi ako mahilig sa mga ganyan picture picture.
Kasi bawal mo sa kanya.
Ayoko. Ano to? Ako yan. Ako yan.
Bakit di nyo pinaka...
Pero yan, sikreto sa ilalim ang pati.
Alam niyo ba, pantatlong beses ko palang magkakaroon ng cake.
Pakagawa.
Oh?
Ano, ayaw maniwala.
Mukha mo.
Ayaw mo maniwala. Ano?
Bakit? Paano mo nasabi?
Eh kasi nga nag-birthday ako ng 18, nung lang ako nagka-cake. Surprise ako nung ano, nung kaibigan
Nawawa pala si Ate Rhoda, no?
Kawa. Eh, kawawa
ko.
Iyak na yun.
naman Ay, kawawa naman.
Sige nga, ano, throwback to throwback.
Tug, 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 yung
Hindi, seryoso lang. Kanina sabi niya, sabi ko, anong handa mo Tiro, birthday mo? May dala man ako dyan. Akala ko luto na, lulutuin pa lang pala.
Eh, kasi nga ang usapan namin dito.
<laughs> Sabi ko, kawawa naman ito, dala-dala niya yung lulutuin niya kung saan siya
Buti na lang pala. Buti na lang pala hindi niluto sa Sipocot, ano?
Kawawa naman ano.
Sabi ko naman, kayo lang, ayoko sumama.
Nakakaawa baga.
May order ako.
Yung pala mga ano-ano, mga kasabwat ano.
Hindi, kasabwat ako dyan. Oh. Shout out sa ano, sa RRRJ.
Iba kasi yung plano, tanga yan si Hindi pala tanga.
Oo.
<laughs> Iba yung plano, sabi namin.
Shout out kay RRJ. Sila yon.
Dito lang kami.
Yan, yung Biko, ano yan, galing sa puso ko yan.
Ay, Maria, mahal na kita, Maria.
Yan, yung puto at saka kay ano. Ang daming malagkit dito. Anong gagawin ko dyan?
Ay, libre pala yung malagkit dito. Kailan kayo magbe-birthday? Gagawan din kayo ni Maria nito.
For sure.
Kasi may libreng malagkit dito.
Kinakayod ko si Marlene ng nyog. Ay, sayang yung nyog dito.
Sayang matagal pa ang birthday ko.
Rina, kantahan mo na ako, Rina.
Happy birthday.
Dito ka.
Halika dito, Rina.
Ganito. Rati, rati.
Happy birthday to you.
Lapit ka doon.
Happy birthday.
Anong tuyo?
<laughs>
Huwag naman tuyo.
Di ba kasi happy birthday to happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hindi daw marunong mag-isa. Wow, thank you.
Sino may tuyo?
Sino may toyo?
Sino may tuyo?
Thank you, Rina.
Hindi kasi marunong. Ganito yun.
Wow.
Rati, rati. Tuwing at birthday mo, sana magkakasama pa rin tayo.
Ay, ganun pala yun.
Hindi ba? Ngunit ganon, di kay kapili kasi sinta. Your happy birthday, sana'y lumigaya ka. Your happy birthday, sa'yo aking mahal. Happy birthday, ate.
Ah, ganun pala. May bagong ano pala yun.
Happy birthday, ate. Tayo ang inuman, tayo ang pulutan. Many, many happy birthday. Sa langit ho, wala ang beer. Sa langit, wala ang beer.
Mahaba pala yung kanta.
Dalhin mo na sa langit.
Kay Minayon mayroon ng beer.
Thank you.
Bawal.
Thank you, Marley.
Nagdili man ako para sa akin man. Luto, yun na yun.
Thank you.
Kanya-kanya.
Okay na.
Yung padlock ko to, bigay mo.
Ikaw na, kayo na, kayo na dali.
Wa dali yaw. Baka mali ang mapasukan ko.
Tara na, tara na. Ano pa ginagawa niyo? Uwi na kami.
Grabe yan na, wala na.
Ayoko.
Ito na nga.
Ayo, may patibong yan.
<laughs> Pauwi na kami.
Mr. J, makontento ka. Hindi na, isarado mo na yan, Iya.
Tara na.
Maano pa yung hinanda natin dito. Ihatian mo si Joy.
Si Joy! Bigyan niyo si Joy!
Ate kayo na ni Uncle.
Ay! Ala, walang tiwala sa akin.
Wala, nawala yung kuko. Ay.
Wala, oh. Ano tiwala sa akin?
Mr. J, wala kang tiwala sa akin, ha?
Joy! Salamat, Joy! Pumunta ka dito.
Salamat sa pag
Happy birthday.
Pasok kayo, pasok. Kain na tayo.
Pasok na.
Jesus.
Wala nang tira. Yan na lang daw natira.
Hindi kumahubad ng sapatos, ha?
Ito
Grabe naman.
Iba ang handaan dito. Ayaw na ni Mr. J.
Si Joy! Si Joy na lang, si Joy!
Paborito niyo ba ito?
Uy, halo na.
Tinatanggihan ng saging.
Ayaw niya ng saging, grabe.
Mr. J, tinatanggihan mo na to?
Palagi ko na yung kinakain. Gusto ko yung mga iba.
Ay, grabe!
Uy, daming langaw. Grabe.
Joy, maupo ka, Joy.
Happy na, birthday pa. Happy na, birthday pa.
Wala, 18 pa ang edad mo, Rhoda.
Oo. Bata pa man ako.
Ay, kantahan mo na siya. Di pa kami nakakanta. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Sayaw rin na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Doon ka.
Dance pala, dance. Walang dance?
Blow ko na tayo, blow ko.
Oh, lagyan niyo ng ano yan.
Wait lang, Rhoda.
Ay, mablow pa nga pala eh.
Pang reels.
Lagyan dyan ng pusporo.
Lagyan niyo ng
Ibuhos natin dyan lahat.
Dito, oh.
Inubos ni Rex yung pusporo. Kakasindi dun sa ano, inihawan mo.
Ano ba ito ilagay? May pantayo?
Kinikiskis yan. Marunong ka magkiskis?
Wala. May lang.
Si Rina daw.
Happy na, birthday pa. Boom! Happy birthday to you.
Wala, nasunog na.
1, 2, 3.
Happy birthday
to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Grazie.
Yay!
Ano yung kanta mo, Merlin?
Anong wish mo kay Mama Rhoda?
Grazie.
Wala lang daw. Wala lang daw ang wish. Eh?
Kain na tayo, kain na.
Yes, thank you.
Rati, rati!
Yeah, thank you po.
Happy birthday to you.
Nakakala.
MK Luki Foundation. Pasok!
Ate, nakakalakad ba siya?
Ano ba?
Mr. J, nakakalakad ka man daw.
MKN Luki.
Buhusan niyo si ano, si Mary Joy. Kailangan magbinyag.
Ano, lima ko pinag.
Pasensya po at nauna po sa engineer at may lakad po ito.
Halatang gutom.
Kain na tayo.
Balikan mo kami at wala kami service.
May duty pa ako kay Kuya
Ano na sila tayo mga Mga 4:30 pala.
Wala kami service ay.
Yan mga si Ate Rhoda. Oh.
Sabay ka na lang sa amin.
Oo.
Ah, si Mary Joy.
Meron maglakad ka. Sabay lang.
Sabay ko lang maglakad. Ay,
Ay, kain na. Uy, napagkamalan kang kuya pala.
Oy, tawagan mo Diyos Kuya Bal. Ay, tawagan mo daw ko.
Bigyan mo pagkain ko to.
May radyo kaya, may duty pa ako sa radyo.
Ni ano, Bait ni Merle.
Sa radyo.
Nasa daet daw sila ay.
Uwi muna.
Hindi, yung ano, yung italbog mo.
No, anong italbog?
Mabasag yung tiles ba?
Ano ang italbog?
Ay, italbog ibagsak pala.
Ay, kain na, kain na.
Dahan-dahan na.
Kain na kayo mag-ina.
Bigyan mo.
Bigyan mo na.
Sa akin ka pala.
Ang bait ni Merle. Naalala niya.
Lagay ko ng suka. Balik kumain na.
Salamat po sa nag-sponsor ng cake at sa mga pagkain. Ayan. Thank you so much po. God bless po sa inyo.
Naglalakad lang talaga. Sa lighthouse din. Inano mo sa lamesa ba? Yung
Wow! Yay! Thank you so much!
Huwag kinakain talaga yun. Kaya walang ano. Walang flavor.
Akala ko may ano.
Akala ko mali.
Ganda na upo niya dun, oh. Sa lampa. Sarap kumain pag nakaganyan.
Siguro natin doon.
Joy, hindi na ako, Joy.
Malungkot ako, Joy.
Ay, makakarating yan kay Ate Rowena, ha?
Opo, ma'am. Maraming salamat sa inyo, ma'am. Indo, may ma'am.
Erwin, pasalamat ka
Buti pa sa Ate Rowena, may...
Erwin.
Babasan ko to.
Salamat kay Ma'am Joy. Ma'am Joy.
Salamat na maray, Joy. Joy, thank you, Joy. Mauwi na ako dito sa bundok. Joy, ayaw ka ba, Joy? Alam mo, Joy.
Ate, bye-bye!
Bye-bye! Ingat kayo, ingat!
Happy birthday!
Thank you!
May part 2 ba? Wala.
Part 2, part 3.
Daw. Pasalitain mo. Sige na, naka-vlog. Naka-vlog to, naka-vlog.
Diyan pala sila. Sa live na daw, wag dyan. Sa live daw. Thank you, Kuya We.
Patay tanan.
Ano ba yan?
Doon sa basurahan.
Tandem namin na ni Kuya Awe.
Kuya. Sila.
Ayan.
<laughs>
Kuya Bal, shout out.
Walang pantulak. <laughs>
Shout out, Kuya Bal.
Nandito pa yung pantulak. Nakalimutan ni Engineer Agol. Makita mo ngayon.
Ang pantulak, kalimutan mo.
Nandito yung pantulak.
Asan si Mark? Asan si Mark?
Idalhin niyo yan lahat ha. Wala kang magtitira.
Oh. Sinsilyo.
Bahala kayo dyan. Tikim daw ito.
Ah, sige na. Thank you.
Salamat! Kuya Erwin, oh, nasa akin na lang.
<laughs> Thank you, Joy. Merly, thank you so much. Salamat, ha. Salamat.
Ako hindi mo nag-isip kung ano-ano. Ba't sa'yo na? Tulong-tulong tayo.
Masaya ako. Thank you.
Uwi ka na.
Uwi na ako. Bye-bye.
Siyempre, maraming salamat sa celebrant.
<laughs> Thank you. Thank you rin sa inyo.
Good health lang, Ron.
Dala na.
Bye. Ano yung chinilas niya?
Dalahin mo.
Ate Marley!
Nandun.
Bye-bye!
Kain mo na lang ito.
Ano daw?
<laughs> Dalahin ko na lang daw dito. Wag na, magmedyas ka lang hanggang doon. Thank you so much, Maria. Maraming maraming salamat.
Welcome. Happy birthday again. Bye.
Kayo na naman ulit, dalawa.
Huwag ka mag-alala, bibisitahin ka namin bukas.
Che!
<laughs> Ikaw na bahala nito, Maria.
Ah! Okay, tabi ko na lang yan mamaya.
Oo.
Bakit nagano pa?
Salamat. Thank you, thank you. Okay.
Ano, bakit nagganon siya?
Magbebenta yan, kaya ganyan.
Salamat po.
<laughs>
Boto, boto!